Hey, what's up mga pards? Eh nagpapogi nga pala ako ngayong araw at aakyat tayo ng ligaw. Kaso mo'y ako lang ata yung manliligaw na walang pera. Eh ano pa'y gagawin? Eh di tara't samahan niyo ako sa bayan, humanap tayo ng pera. Oh, hindi pa nakakalay, muntik pang mahulog eh cellphone mo. Alam ata ni Lord na may masama kang binabalak. Eh tingnan nyo nga't halos kakasimula pa lang ng klase we. Lumulusong na naman sa tubig yung mga estudyante. Diyos ko'y high tide sa amin, ala nang pinipiling araw. Buti pa'y bigayan ng five two, may pinili. Char! Eh ring at habang naglalakad ako sa palengke, nakita ko rin. Naisip ko tuloy magsangla. Kaso may ala naman na ako maisasangla. Eh ultimo'y kaluluwa ko may nakasangla eh. Diyos ko po, eh ring unang bangkong target natin eh tingnan mo naman at offline agad. Be syempre pagka manliligaw ka dapat eh buo eh loob mo. Be una pa lang eh susuko ka na ba? Di umanap ka ng iba pang bangko. Eh sabi nga sa pelikula we, lahat eh handa mong gawin, makamit lang eh matamis mong oo. Kaya naghanap pa ako ng ibang bangko. Eh ring eh pangalawang A T M eh kung inaalat ka nga naman. Pareho pa kami ng sitwasyon. No cash. O eh be sakala ninyo ititigil na ako ron. Be daing A T M din sa amin. Eri pangatlo, kabibidyo mo pa riyan eh madudulas ka pa eh. Pinilit ko nga umiwas sa tubig high tide eh. Di na rin pala ako dadalahin ng pako. Diyos ko po. Be, di na ako namiss ni rin tubig sa amin. Eh mukhang talagang minamalas tayo. Kadating-dating ko rin eh. Tingnan nyo na may pila. Kala mo may pila ng ayuda. Be, sa maniwala kayo't hindi eh, may isang oras akong pumila rin eh. Eh sa tagal ko nga pumila rin eh, we, nakalimutan ko andiriyan nga pala kayo. Oh, ang ending eh hindi rin naka-withdraw. Eh di nagpa-cash out na nga lang ako, Diyos ko po. Tagal ng pinila kay ala naman pala makukuha ang pera. Hinabol ko na nga lang eh bukas ni ring bilihan ng bulaklak at baka mapagsaraduhan tayo eh hindi ako makaakyat ng ligaw. Eh rin nga sana eh, gusto ko ibigay na bulaklak eh. Bulaklak na pampatay. Eh paano ba na may patay na patay ako doon sa liligawan natin? Oo, oh, akala nyo ba nagbibiro ako? Eh yan talaga yung binili ko. Tingnan ko lang kung hindi ko mapasagot ng oo. Pagkabiling ko nga ng bulaklak eh umuwi na muna ako at nag-ayos eh. Tapos eh dinala ko na rin ulit ring bulaklak. Eh may nakalimutan ako eh. Nakakalimutan kong bumili ng chocolate eh. Bibili na lang ako din sa tindahan ng Cloud nine. Eh sampung piraso nga'y binili ko eh. Para I love you so much till the day I die. Ay, ang keso. Pagkabili ko nga ng chocolate eh, sumakay na ako ng tricycle at pupunta na natin eh bahay nung liligawan natin. Diyos ko po, kinakabahan tuloy ako. Paano hindi ka kakabahan eh, apakalaki ng bahay noon. Be, bakuran pa lang eh, kala mo hasyenda na.
Oo, oh, hindi ako nagbibiro. Be, laki ng bakuran eh, tignan nyo nga't puti pa yung gate. Dahil lang sumalubong sa akin riyang aso. Be, buti na nga lang eh, sabi nung guard eh, sasamahan na lang daw ako dun sa loob at baka malapa ako ng mga aso nila rin eh. Eh, tignan nyo naman at may swimming pool pa o, pang Olympics. Kaya lalo tuloy akong kinakabahan eh. Paano ba naman eh, anak mayaman eh, yun eh ako eh, ano, anak mahirap lang eh. Mapapasagot ko ba yun ng oo? Tapos eh, dala-dala ko eh, bulaklak na pampatay. Kala ko big cloud nine eh, binili mo boy. May dala ka pang kandila. Lahat talaga ay gagawain mo pag mahal mo isang tao. Eh tignan mo nga eri mo, kulay tsaa yung tubig. Eh bakit hindi? Abe katasiyan ng mga nakahiga rin eh. Welcome to Hagonoy! <laughs> Kasi sa totoo lang, hindi naman talaga tayo aakyat ng ligaw eh. Pinuntahan nga lang pala namin eh puntod ng tatay ko at kamamatayan niya noong August twenty-nine eh. Kaso mo nung papunta kami nung mismong araw na yun eh, yun yung nawala yung wallet ko eh. Ang ending eh, umuwi muna kami. Kasama kasi sa nahulog eh A T M namin eh, kaya nireport na muna namin. Ewan ko kung naniniwala kayo sa mga sign eh. Pero pakiramdam ko eh, iniwas lang kami ng tatay ko sa posibleng mangyari nung araw na yun eh. Eh bakit nga hindi eh, ilang A T M machine eh pinuntahan ko hindi na withdraw pera. Oo, oh, ganun ka ani tatay ko eh. Kasi alam siguro niyang mahuhulog eh wallet ko eh. Tapos ginawa na lang niyang way yun para hindi kami siguro matuloy papunta din eh. Iniisip na lang na eh, baka merong hindi magandang mangyayari sa aming mag-anak. Kaya hindi rin inano ng tatay ko matuloy kami. Eh eto't mga September four na ata eh rin nung nakabalik kami. Abe, paano ba naman eh, pagkayari nung August twenty-nine eh, umuulan na tapos nagsimula nang lumaki lagi eh tubig. Kaya wala kaming pagkakataong makabalik sa tatay ko. Eh buti na nga lang eh, pagbalik namin dito eh, buhay pa rin rin binili kong bulaklak. Eh sa nakapulot nga po pala nung wallet ko eh, one five lang naman eh naging laman noon eh, paano eh, naibili ko pa ng bulaklak eh tatay ko. Eh hindi ko naman na po habol na mabalik eh pera eh. Sana man lang eh kahit yung susi pong laman noon eh mabalik. Kilala nyo naman po ako. Be kahit iwanan nyo na lang po sa harap ng bahay namin kung nahihiya kayo. Ay, ibabalik na yan. Sabi nga eh, pag gumawa ka na mabuti sa kapwa mo, eh, si Lord na gaganti sa iyo. Eh malay mo sa susunod na bigayan ng five two kasama ka na sa listahan. <laughs> Diyos ko po. Eh ba't ba naman apektado apektado ka sa five two? Be araw-araw ka na nga nakakatikim ng five two eh. High tide nga lang. Char! So paano? Yun lang. Thank you for watching.